Isang magandang araw sa ating lahat, mga kaprobinsya. Samahan niyo ako sa aking panibagong vlog. Bilog ang mundo kaya talikuran mo ang iyong problema. Halika at samahan niyo ko. Ipapasyal ko kayo kung saan ako nagpunta ngayong araw. Nagkaroon nga pala kami ng get together ng aking mga family. Hindi ko rin pinalagpas yung pagkakataon para makasama sila at mag-enjoy din. Dito nga pala ito sa Masiga, Sagasan. Kung tawagin nila dati ay Sunflower Farm.
O kung
Na ngayon ay Nature's Ways Garden na ang pangalan.
na mayroon
Mayroon sila ditong dalawang swimming pool at malaki rin ang space para sa mga bata. Mayroon silang iba't ibang cottage at syempre meron din silang mga lutuan dito.
to
Napaka-fresh nga pala ng tubig dito kasi running water ang mga swimming pool nila. At mayroon din silang garden na kung saan ay pwede tayong pumunta at mag-relax. Mayroon silang mga sunflower na talaga namang napakalulusog at napakagandang tingnan.
pagkat
Tapos mong mamasyal sa garden ay pwede ka na rin mag-relax sa mga swimming pool nila na mayroong mga bangko. Napaka-presko ng tubig at napakalamig din.
at
Tulad nga ng sinabi ko, running fresh water po yung laman ng pool nila. At talaga mag-i-enjoy din ang inyong mga chikiting. Dito madalas ginagawa yung mga family get together kagaya ng birthday, anniversary, at yung mga mahalagang araw na talaga namang kailangan nating i-celebrate. Oo nga pala, ang entrance nga pala dito ay 100 po sa mga adult and 50 pesos naman sa mga bata.
at siyempre
Siyempre, hindi mawawala ang discount natin sa ating mga senior. Ang senior natin ay may halagang 80 pesos.
ang
Minsan sa ating buhay ay kailangan natin gawin yung mga ganito para mas lalong mapatibay natin ang ating samahan bilang isang pamilya.
to
Bilang isang pamilya ay hindi lamang sa problema tayo dapat magdamayan.
kundi
Paminsan-minsan ay kailangan din natin magsaya kagaya ng mga ganitong okasyon. May okasyon man o wala, dapat masaya tayo bilang isang pamilya sa ating pagsasama-sama.
kagaya
Kaya nga ng sinabi ko, mga kaprobinsya, bilog ang mundo, kaya talikuran mo ang iyong problema.
ya
Tara dito sa Nature's Ways Garden at mag-relax tayo. Maligo tayo sa mga swimming pool nila. Mahalaga ang pagsasama-sama ng isang pamilya, buklurin ang matitibay at matatag na pagsasama.
para
Dahil ang pamilya ang matatakbuhan mo sa oras ng iyong pangangailangan. Problema na dapat mong lampasan ay huwag mong ipagpaubaya sa iba kundi sa iyong pamilya lamang. Tandaan natin na mas mahalaga ang ating pamilya. Hanggang dito na lang, mga kaprobinsya. See you in my next vlog ng video ko, kaprobinsya.
pa-share naman.